Hey guys, ngayon pupunta tayo doon sa farm. Yung pinsan ko itong kumuha ng video at pinasa sa akin dahil nandito ako sa Manila. So ito yung updates ngayon, February 5, 2024. Ito yung Barangay Buena Suerte, Agusan del Sur. So ito yung kanilang barangay proper. Ito yung kalsada. So papunta rin ito ng Barangay Kaimpugan na yun, malalim din ang tubig doon. Hanggang ngayon, mataas pa rin yung tubig. Pero unti-unti na rin daw na humuhupa, kaya lang mabagal. Napakabagal ang kanyang paghupa. Kasi nga marami ring tubig doon sa bandang baba, lalo doon sa Carmen, Davao area, no? Sa Davao de Oro. Kasi yung tubig niyan, doon din pupunta yan. Connected kasi yung ilog ng Agusan. Eh, nagkaroon na ng ano doon, clogging at saka napakaraming tubig. Kaya ito, backwater lang itong naranasan dito sa amin. So wala naman siyang force, wala siyang ano dito, kundi backwater lang. So ito, tuyo dito sa daan na to, malapit dito sa Barangay Health Center. Ayan yung Barangay Health Center na yun. At least hindi na pasok ng baha yung Barangay Health Center kasi nandito yung mga gamot. Yung may mga emergencies na injuries o ano man, meron pa rin gamot na maano dyan. So dito yung area na yan, yung Barangay Evacuation Center, yung gym na yan, yan. Yung gym na yan. So dito lang sa gilid, naabot ng baha. Maraming nag-evacuate dyan na families. So ito ngayon, nandun na sila sa aming farmhouse yan. Nakapasok na sila doon. At yung farmhouse namin, may dalawang bahay dyan. At itong matangkad ay two-story ito. Pero inabot pa rin yung flooring ng pangalawang floor. Yan. Yung lutuan dyan, wala na. Tapos yung CR namin, tinaasan ko na, wala na, lubog na rin yung CR.
Yung mga tanim ko, sana magsusurvive. Pero ilan porsyento na lang magsusurvive nito kasi matagal-tagal yung baha. Normally yung baha talaga na dumadaan dyan, eh, ano lang, pinakamatagal na 3 araw, ano na, wala na talagang tubig. Pero sa ngayon, napakalaki ng tubig. Inaabot talaga ng siguro 3.5 meters to 4 meters siguro yung tubig ngayon na baha. Napakataas talaga. Ngayon, pupunta sila doon sa fish pond. So yung diretso na yan, yun yung fish pond namin doon sa ano. Tapos yung dinadaanan nila ngayon, yan yung gulayan ko. Pero wala na. Yung gulayan na yan, wala na, puro tubig na. <laughs> So maganda yan, pag hupa ng tubig, baha, wala na rin yung mga damo. So pwede na, malusog na yung lupa na yan. Ayan, makikita mo, yan tree house na yan, no, sa malayo. Yung ginawa naming tree house. So yung fish pond namin guys, dalawang malaking fish pond yun. May laman yun na siguro nasa 6,000 plus na pirasong tilapia, red tilapia. Siguro titimbang siguro yun ng mga 1,000. 1,000 kilo, na wash out. Ayun, nilagyan namin ng net, pero yung net hindi pa rin ano, yung umapaw pa rin kasi nga hindi namin inasahan na napakalaki pala ng baha na to. So first time ko within 5 years na namin na-acquire tong lupa dito. First time ko na experience itong baha na napakalaki. So hindi ko iniisip na ganito yung abutin ng baha talaga. Kasi kung naisip ko na ano, na ganito kalaki, dapat yung fishnet na binili ko yung matangkad, ay yung mataas. Pero sa ganitong pangyayari, nakakakuha tayo ng solusyon. So tataasan lang natin ang fishnet sa susunod para kung bumabaha man ng ganito maximum na baha ay hindi pa rin abutin. So itong area naman na ito guys, ito yung palayan namin. Eh, hindi pa naman kami nagtatanim. Kasi normally dapat talaga no, yung baha dito mid ng December, so December 16 hanggang katapusan ng February. So dapat ibigay lang talaga to sa kalikasan. So wala talaga dapat activities dito, no movement dapat. Ibigay ito sa baha na time para pag lumipas yung baha, saka na lang tayo magkaroon ng activities.
Yun lang. Eh, hindi naman ano, ito sa ano lang to, yung gagamitin lang natin yung season talaga. Katulad sa ibang lugar, meron silang winter. So 6 months na hindi sila nakapag ano. Meron lang talagang management dapat na gagawin. Hindi naman ibig sabihin na all year round ay baha. Nangyayari lang ito tuwing mid ng December hanggang katapusan nito ng February. So dapat nakaplano sa ganun talaga yung ano. Pati yung mga magsasaka dapat nakaplano sa ganung ano, cycle ng farming. So tayo ay nasa ano pa, nasa pagde-develop pa lang natin ng farm. Ay ito na yung bumungad, no? So naging fish pond siya, yung buong 4.5 hectares naging fish pond na. <laughs> Ayan na. Pero ano lang, resiliency kasi yung ano dito, puhunan. Kailangan resilient ka lang, makisabay ka sa panahon, huwag ka mag-complain. Dahil ito ay acts of God dito eh. So, hindi, walang makakakontrol nito. Kundi makisama ka na lang sa panahon. So, hindi naman laging ganito yung panahon. Darating yung time na maging ganito ba siya or magiging dry. So, dalawa lang yan. Kasi sa tuwing may improvement, lalo na yung kung saan dumadaloy yung pinaka main rivers natin connected sa bawat regions or provinces, dapat malalim talaga dapat yan. Pagka nag-clog yan, ito mangyayari. So may mga part talaga na mababaw. Dapat magkaroon, tama yung sinasabi nila na magkaroon na sana ng departamento na mamamahala dito, tumingin dito sa ating main waterways, lalo na dito sa mga malaking ilog natin. Dapat connected to kasi yung ilog, main rivers natin, connected to doon sa dagat. So ganun lang yan, magpalit-palitan lang dapat tong tubig. Tagus-tagusan lang yan papuntang dagat. Pero anong nangyari, nagkaroon ng clog dahil mababaw na yung ibang ilog natin. Kaya ito nangyari. Plus meron pang